Ayan po, isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga katrokes. Ngayon po ay nandito tayo sa ating sagingan at tayo ay nagtitingin upang tayo ay makatiba. Ano ho? So ating tinitingnan yung mga saging dito kung, kung pwede na i-harvest. So ayan, titingnan natin. Medyo alanganin pa yon. Tingnan natin isub na konti. Ayan. Medyo alanganin pa. Kulang pa sa taba. Ayan, bagong tabas na rin ito. Alanganin pa. Ayan, tayo na rin tayo ditong langka. Ayan. Diyan Mingo. Ayan, unti-unti nang bumubulaklak. Yan ang ating uh, senyorita na saging. May avocado. May Jan Mingo. Ayan. Ayan, may buwig na rin yung ating lakatan, no? Medyo maliit lang yung buwigan niya. Si itong matatanda ng puno, itong gaya na tordan. Kailangan ito ilipat na ulit. Yan, medyo mataba na rin. Ayan. Kaya harvest natin yan mamaya maya. Hanap pa tayo ng iba. Tibayin natin. Put natin yung saging. Yan nakagandahan pagka dito tinatagal sa may ilalim. Hindi siya agad na diretso sa ila pagbagsak. Kasi pag sa ibabaw yan, diretso yan pagbagsak sa lupa.
Ayan. Medyo maliit lang na buwig. So ayan. Parang may kakaiba rito ah. Tingnan natin. Ito po ay puno ng lakatan. Ayan. At ito rin punong ito, yung dati ay may apat na buwig. Ayan, ito rin dito ko kinuha yung apat. Tingnan nyo, kung mapansin nyo, isang puno lang siya. Dalawa naman yung buwigan niya. Tingnan nyo po, ayan oh. Zoom natin na konti pa para makita ninyo. Ayan oh. Oh. Yan, di po ba? Dalawa po yung ano dyan, buwig niya. Tapos yung binigay ko sa Manila, do sa dati kong trabaho, kasi may nagtatanim din doon, nanghingi siya ng lakatan sa akin. So, bumuwig daw naman doon, ang pinakamarami ay tatlo. Ayan. Pero yung kaunahan niyang buwigan dito, dito sa yung bunga niya, ay apat. So, yun ang aking dati na i-vlog noon na pinakita ko din sa aking uh, channel. Ayan o, dalawa po. Hmm, kakaunti ngayon, dalawa lang siya. Ayan o, tingnan po mo iki. Ayan. So yan po yung mga lahi ng saging na ito na lakatan na nagbumubunga ng marami. Ano po, nag-iilang buwig yan. Pinakamarami po ay yung gaya po nasabi ko na apat. So malalaman ulit natin sa mga nilipat ko na yan kung ilan yung pinaka marami na ibubuwig niya. Kasi yan po yan. Ganyan. Pero hindi pong isa, kaya nung pong isang yun. Isang puno, isa po yung buwig niya. So hindi naman po lahat ay nagkakaroon ng maraming bunga o buwigan. Ano po. Hmm. Kaya ko lang titinanim siguro mga ano tang ito eh, mga one year lang. Kasi last year ko lang ito tinanim eh. Hmm. Bumubunga na rin. Ito po yung aking mga rambutan na seedling na tinanim ko noon. Mga two years na yan. Medyo mahina ang paglaki kasi nalililiman ng mga niyog. Yan o. Kung titingnan mo bigla, para siyang mahogany. Pero rambutan po yan. Mineral. Tordan o. Hmm, ito.
Kaya mas mainam din po dito talaga sa probinsya kahit pa paano ay nakakapagtanim. Pag tayo nasa syudad, lahat ng halos kakainin ay binibili. Mapera lang tayo ay nagtatanim sa mga bubong, rooftop, ano po. Ayan. O sa paligid ng bahay kung may, pa, may espasyo pa na pwedeng taniman. Ayan, oh. Yung mga ating mga sagingan. Hindi pa nagtatagal yung tanim na yan, hindi pa nagtatagal, pero tingnan naman ninyo, nakaka-recover na siya kasi lalo kung nalilinisan, natatabasan, ay uh, madali po yung mag-green o kaya gumanda po kahit na wala pa siyang abuno. Ayan. Tutordan din itong isang ito. Ayan, may tumubo na rin dito na anahaw. Ayan. Napakaganda po niyang pangbubong. Ano. At kaya yun, may avocado pa rin doon. So ilang video mahirap pagka dinaanan tayo ng mga bagyo, ano po, napakalakas sa bagyo, yan, sisira ang ating mga pananim. Pero hindi naman nagtatagal at nakaka-recover din naman. Ano, medyo okay na ang ating saging ngayon. Halos marami na rin yung may mga bunga or buwikan, ano po. Yan, may balinghoy din tayo dyan. Yan. Ang iba po niya nabunot na, nakuha na ng laman. Oh. Maganda na ang ating mga tanim na langka. Dati ito ay talagang dilaw na dilaw. So yan, kailangan malinis. Yan ang number one dyan. Tapos abunuhan natin ng kahit kaunti lang. O kaya mga dumi ng hayop na pwede natin ilagay pampataba. Para sa ganun ay mas madali siyang lumaki. Kasi kung kugunan, mahihirapan tayo mapalaki agad. Kasi napakainit po yun sa tanim, yung mga ano ng kugon. Ano po yung katawan ng kugon. Ayan, naninilaw yung ating mga tanim. Kaya inaalagaan natin ito para nasa ganun hindi mabansot. Ayan. Titingnan na rin natin yung ating mga tanim ditong ube, lugot na. So hindi na natin mapansin kung saan. Kung ito, oh, ito ang ube. Ube po yan, pero yan, nabulok na siya. Ayan, yun ang problema sa ube pag matagal nang hindi nahuhukay. Kaya kailangan pagka i-hook, i-harvest na siya, i-harvest na lang natin para mapakinabangan natin yan. Oh. Medyo nabulok na siya.
Kaya nabulok din po yan dahil nga po sa ano, yung ano, yung pag-spray ng pambatay sa damo. Ito talaga po mamamatay halos yung mga tanim natin. Kaya ingat na ingat po, kailangan po ay uh, malayo sa puno ng ating mga tanim at damo lang yung tatamaan ng ating mga uh, pampatay sa damo. Ayan o, ito hindi na ano ng pampatay sa damo. Tingnan niyo po, oh, ayan. Medyo matigas ang lupa, pero ito yung ubi. Uh, ating kukuha ano na konti. Ano natin ng konti. Yan o. Tingnan niyo po. Oh. Yan. Ubi po yan. Hmm. Kakailan din po yung puno nito dito. So kailangan lang naman po sa ubi pagtatanim. Yan, hindi masyado siyang malalim kasi na umaangat po yan. Ang paglaki niya paangat. Hindi, ko, hindi po gaya nung mga ubi na puti, yung tinatawag natin na sinawa, ano po. Yung napakalalaki at saka puti ang laman. Pag may meron kayong ganitong puno, yan, kaya nang yan, ipil-ipil, oh. Yan ko lang siya pinagagapang ano. Tapos tatanim ko ulit yan. Pagka nahukay ko yan, tanim ulit ako ng bago. Medyo malayo lang sa puno. Ano, mga isang dipa. Para malayo siya kasi may mga ugat yan eh. Ayan po. Sana ay natuwa kayo sa aking mga binabahagi na ito para nasa ganun ay magkaroon din kayo ng idea sa mga pagbubukid. Ano po, pagtatanim. Kung mapayabong natin ang ating mga alagang mga halaman. Yan. Yan, dito pong ating saging eh hindi po yan naaabunuhan pa dahil mataba pa naman po yung lupa. Ano po. Pero kung mahina na, so bago itanim, lagyan na po natin ng patungtong, mga triple fourteen. Uh, yung triple fourteen, tapos lagyan ng konting lupa sa puno, ano po, sa lupa, yan. Tapos saka ilalagay yung ating pananim na saging. Para sa ganun po, mas mabilis ang paglaki. Ano po? Ayan, tignan nyo naman, oh. Malusog naman yung ating mga saging, oh. Yan. Laki ng puno. Yan, may mga bagong tanim ako saging dyan. Medyo malalaki na rin. So halos tag-araw na po ngayon. Talaga pong uh, napakainit dito.
Kaya yung ating mga pananim, kung hindi didiligin, gaya ng sili, ay talaga pong uh, mamamatay yan ako. Ayan. So alaga din po yun ng dilig para sa ganoon makarecover siya at may maani pa tayo. Ayan, may mga hinog na siya. Uh, hindi na naanihan dahil uh, matagal tayong umalis. So pagbalik natin, ito na yung nangyari. Oh. Marami siyang hinog. So kailangan ma maalis yan para makarecover yung mga puno ng sili at bumunga uli ng maayos, ano, maganda. Ayan, yung iba naman nabu na <clears throat> nabunga pa rin. Ayan, kaya na po niya, no? Ang dami pang bunga. Oh. So ma-harvestan pa rin natin.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs> Mm.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Yo.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!